Diyos ko. Dahil sila ikakasal ngayon, lima na ang anak nila, nga ngayon sila ikakasal. Ayan, oh. Tingnan nyo naman ang mga kagagautang nangyayari sa buhay.
Utang ito, Diyos ko.
Diyos ko. Oh, ang mga mamamaysan. Ang mga mamamaysan.
Ay,
Shout out sa kinuhanan nyo ng gown. Anong pangalan? Unigo? Unigo?
Si Banji Onigo.
Ano ba? Ah, shout out kay Banji Unigo ang kinuha ng gown. Kaya sa mga nangangailangan dyan ng mga pang-rent na gown, ayan guys. Oh, di ba? Ganon kaganda. Ang dami niyang ano, mga pearl. Pag naman niya nahaklit eh. Tingnan niyo naman. Ikaw gang ikakasal.
Hindi naman at ninang naman. Diyos ko, alam mo may pera.
<laughs> May mga pabagbag pa.
May pabagbag
Papakita ko sa inyo ang asawa niyan. <laughs> Guys, ari ang asawa. Ari ang asawa. Tingnan niyo nga ngayon naman magbubukas ng van. Ang kasi alas 3, nandito pa kayo mag 2:59 na. Magaling, mga salan.
Ito, pasok at sa mga
Tingin.
Wow!
Isa pa. Ah. <laughs> Yan siya. Mga ngasalan na chismis pa. Oh. <laughs> Ayun guys, oh, may kasama pa siyang bag. Kaya mag-rent na kayo kay Banji Unigo.
Ay, hindi kasama tara, ano na.
Free lang pala, free. <laughs> Dahil siya ikilala at tanyag sa buong mundo. <laughs> May ang gusto pa niyang gown, guys, ay yung may garter sa dito sa tiyan. May paggagawa ng timbulan sa tiyan bago hanap ng may garter na gown. So nakatala na.
Dali, aba.
Ikaw gang ikakasal?
Papakasal ulit.
<laughs> Lima na ang anak, magpapakasal pa. Diyos ko, 23 anyos na ako. May si Donya pagbuksan. Diyos ko. Pagbuksan ang Donya. Sakay ang Donya, sakay ang Donya.
Sakay ito.
Ako'y nakamotor, tay.
Oh, isarado mo na yan. Ay na.
Diyos ko.
Aray. Na.
Sarado mo.
Dahil si inay at si tatay ay mag-aanak sa binyag, ay binyag, sa kasal di umano, nauna na sa simbahan at kami susunod, nakamotor ako at alam ko maiinip na naman ako doon. Nagpapabidyo at nagpapapicture at wala daw kukuha ng litrato di umano, ano yung may mga tanyag na kilalang kilala. <laughs> Shout out sa kinuha ng gown, sa nirentahan ng gown kay Vanji Unigo. Di ko alam kung saan, di ko alam ang location kung saan. Eh, maghanap na kayo. Pakiusap na, pasuyo-suyo na. Susunod ako doon. Si Jabana gay gayak na. Kanina pa kasi pinagagayak kung ano-anong pinagagagawa sa buhay. Tingnan niyo ang ginawa. Yan, losyang siya ngayon.
Ganun nga ligo ko.
Huwag kang dumaing na hindi ka naligo, Neng. At ikaw kahit hindi aalis, hindi ka naliligo. Gayan ka. Gayan siya. Guys, gayan siya. Ito ang bahay namin, guys. Yan. Hindi lang nakikita sa video. Si Jabana kayo tapos na mag-ayos. Jabana, tapos ka na ga?
Okay, ay, pawisan na nga eh.
Ano?
Ano?
Hindi nga nakakapag-ayos na ayos.
Di parang losyang ka na.
Be, wala yung tektan! Ayaw lagyan! Init na init.
Nakasapatos ka pa talaga?
Malamang.
Ibagay mo naman sa kasamahan mo.
<laughs> Naka-short lang. Ito lang diyan.
Ako'y nakashirt lang at tsinelas. OA, masyado. Bilisan mo na. Matatapos ka pa ga?
Be, ikaw ang dapat kong tanongin kung matatapos ka pa.
Ang iyong mga magulang doon inakalakad na sa altar, nandidiyan ka pa.
Bagyan naman kayo sa ipawisan na uli ang mukha ko eh.
Bilisan mo, alam mo sa Pilipinas, eh, kunting kibot mo yung pawisan.
Be, i-andar ko ang motor na rin. Alis gari din eh. Alman tagal na rin. Ano kung binibilang mo pa diyan?
Titingnan ko naman kung ang lisensya ko nasa sa loob. Hindi yung tatakbo ko ng tatakbo eh.
Balay nila ang kailangan pa niyan.
Eh, may LTOD yan.
Inip na ako kakantay eh. Diyos ko po. May balak ka pa palang umalis. Kala ko wala ka ng balak umalis. Pormang-pormado kayo. Ay, bagay ba naman ang suot mo sa akin? Guys, pasunod na po kami ngayon sa simbahan.
Hindi malaman kung nakalakad na yung dalawa sa altar.
Ay, ang kabagalan na.
Kabagalan ni Dabana.
Kanina pa ako nakabihis eh. Bay, nag-aasikaso pa rin ng lisensya. Hindi lang naman. Hindi pa alam kung saan ang ikakasal. Tagaytay daw.
Saan kaya ang ano, simbahan? Tagaytay ka?
Yung sa iyo? Hindi ko na alam kung ako'y nakapaghiso pa eh. Nakapaghiso pa ka?
Oo naman, kitang-kita sa video.
<laughs> Malapit na kami sa simbahan. Guys, naglalakad na ata sila guys. Walang katao-tao guys.
Lahat sila, lahat ng abay nasa unahan na. Hindi ko malaman kung ang dalawa naman ay nakahabol pa or late na dumating. Nandun na lahat. <laughs> Nagmimisa na si Father. Madali lang namin makikita si Inay dahil ang palatandaan namin doon, lahat ng buhok, puti, walang itim. Ayun oh, nasa unahan na. Nakaupo na, hindi ko alam kung nakaabot pa sa paglalakad. Hindi ko alam kung aabdon pa ang aking tiyan sa gutom. Makapaglomi muna din eh, sa gilid ng simbahan.
Tara, libre mo nga ako.
Na?
Libre mo ako.
Ng ano?
May danlumi, gutom na ako.
Maganda si ate. Naka-off shoulder.
Tara. Bay, picture mo nga ako diyan.
Saan? Doon ka sa gitna.
Diyan.
Doon sa gitna ng ano.
Wala ka, alam mo yan, may tubig. Alam mo ganyan suot ko, papapuntahin mo ako sa gitna. Ikaw na lang.
Magdasal ka, magdasal ka. Nasa simbahan ka. Pinapakinggan ang mga sinasabi ng mga kinakasal eh. Gusto mo na rin din kasal?
Gutom na ako.
Ba't mo pinapakinggan ang mga sinasabi ng pare para gusto mo na din ikasal bukas?
Ayoko magpakasal. Ako'y gutom na.
Labas ang balikat, gutom.
Bakit yan, gang chan? Balikat daw eh.
Tingnan nyo guys. Formang forma, hindi nilang naman sa balile. Sula ka na ang aking tiyan eh. Hindi na yata makakaabdon eh hanggang pag-uwi.
Gutom na gutom na kami, Socorro, palinday-linday ka pa dyan.
Ba't ka nagsinelas?
Patingin niya.
Akala ko di nakasandal siya.
Yeah! Magaling. Ano yung siya eh, ano? Donyang donya. Tingnan niyo naman. Gutom na gutom na aring isang anak o ospitalin ng atake sa gutom. Sa tagal. Kanina pa kami dinining.
Diyos ko.
Pasunod niyo kami. Patapos na sila. Gayak na yung mga... <laughs> Ang itim. Magaling pang ginamit yung cellphone ko.
Hindi mo, parang camera lang yung cellphone.
Tama ka.
Magaling pang cellphone ang ginamit.
Inom na ng inom ng tubig.
Ito man iki parang ospitalin na naman ang atake mo.
Utang wala sa tubig.
May UTI ka na naman?
Oo.
Diyos ko.
Sigarilyo.
Ari naman kahit saang lupalop ng mundo, abot sa kasalan ang paninigaril.
Abot sa kasalan eh.
Diyos ko.
Nakapagpatay mo ang dapat.
Nakabagpang laman naman pala yung sigarilyo.
Iba grade na.
Ari, daig pa siya ay kinasal eh guys. Tingnan. Alright, si UTI girl. Yan.
Aray, isa.
Ako si UTI boy. Yan. Parehas kami may UTI.
Ay, Diyos ko.
Dali mo!
Angkan ng UTI. Yan. By the way guys, congratulations kay Anjo and Jaja. Ayan guys. Congrats!